Tanong ko lang po, paano po magkaroon ng ads on reels po sa tools ko? Kasi yun lang po ang wala sa aking tools. Salamat po. So mga katiktik, ito po pala ay tanong po ni Ma'am Ferry Cabrito po. No? So mga katiktik, kung mapapansin nyo po sa bagong update po ni Meta po mga katiktik is nandyan na po yung ads on reels po, no, sa ating monetization tools po mga katiktik. So ang iba po dito is meron, ang iba po ay wala pa po mga katiktik. So ang first step po natin mga katiktik na gawin is pwede muna nating i-update po ang ating Facebook po sa ating Play Store po mga katiktik. Tapos pwede rin po nating i-clear cache po muna sa ating settings po. Tapos hanapin lang po natin yung Facebook apps po. Tapos i-clear cache po doon. Then pangatlo po is pwede po tayo mag-report po sa report a problem po mga katiktik. Tapos screenshot lang po natin na wala pa po tayong ads on reels po mga katiktik. Pero mga katiktik ha, ang ads on reels po mga katiktik is for invitation lang po mga katiktik. Kaya hintayin nyo na lang po talaga sa inyong mga tools po mga katiktik na magkaroon na po kayo ng ads on reels po mga katiktik. Tuloy-tuloy lang po sa pag-upload po, no? Okay, I hope may natutunan po kayo mga katiktik at pakishare naman po nito.